Viral ngayon ang isang Facebook post tungkol sa isang waiter na pinatayo umano ng 2 oras ng isang customer matapos siyang tawaging sir. Mababasa ang post ng isang FB user na nagngangalang John Calderon sa pamamagitan ng account ni Jayson Magsigay, na nagsabing nangyari ang insidente noong Linggo, July 21, dakong 6 p.m. Hello, ikaw ba ang nagpatayo ng empleyado sa Ullis Ayala Center Cebu ng 2 oras dahil tinawag ka ng server mula sa Ullis na sir? Napakalinaw ng alaala ko dahil kasama ko ang mommy ko mula 4 p.m. sa Ayala Center Cebu, pagkatapos bumaba kami sa elevator malapit sa Lelam at nakita namin itong empleyado na parang nagmamarcha mula 6 p.m. Akala ko talagang may-ari ka at may pinag-uusapan lang kayo ng empleyado kaya binaliwala namin at nagpatuloy sa paglalakad sa Ayala. Hindi ako mapalagay at sinabi ko sa mami ko na halos 2 oras na nakatayo ang server sa ganitong posisyon at nakaharap kay Jude Bacalso. Kaya ako na ang nakialam at tinanong si Jude kung ano ang nangyari, kung siya ba ay may-ari o customer. Sagot ni Jude ng sarkastiko, "Go ask him what happened." Pagkatapos tinanong ko ang server kung ano ang nangyari at sinabi niya, natawag ko siyang sir. Pagkatapos dinala ko ang server papunta sa kanilang staff room, at dito na siya humagulgol at nagpanic attack, aniya. Patuloy pa niya, noong mga oras na yon, may mga customer na kumakain at kitang-kita na ang server ay nakatayo ng 2 oras ngunit walang nagtanong kung bakit at ano ang nangyari. Ang iba pang mga empleyado sa Ullis ay sinubukan ang konsolohin ang server pero hindi umalis si Jude dahil lang sa nagkamali ang server sa pagtawag sa kanya. Ayon kay Jude, may tanong siya sa server na hindi nasagot at sinabi ni Jude na, "Oh, you will be standing there until makatubag ka sa akong pangutana." Hindi ko alam ang eksaktong tanong pero siguro ito ay may kinalaman sa pronouns at pagkakamali sa gender. Para sa konteksto, nagsorry na ang server pati na rin ang mga empleyado kay Jude pero hindi pa rin niya pinaalis ang server. Walang manager sa Ullis Ayala Center Cebu at ilang empleyado ang umiyak dahil wala silang magawa. Kung hindi kami dumating ng mommy ko at hindi kami nakialam, hindi titigil ang pagtayo ng server na nakaharap kay Jude Bacalso. Gusto ko lang itanong, sino ka ba para magpatayo ng tao dahil lang sa pagkakamali na iyon? Wala kang karapatang tratuhin ang mga tao ng ganito dahil sa pagkakamali lang. Maraming tao ang dumaan sa Ullis malapit na sa entrance, exit, kahit sino pa, mahirap o mayaman, wala kang karapatang gawin yon dahil tao rin sila. Alam mo rin kung saan ka nagsimula, huwag tayong magmataas. Hindi ko lang talaga na video dahil nakatutok ako sa server na umiiyak.
Bukod pa rito, ikaw ba ay nagsasalita para sa LGBTQ? Para sa simpleng pagkakamali ng server, ganito ba ang gusto mong ipakita? Ako mismo ay bahagi ng LGBT at ikinakahiya kita sa ating komunidad dahil sa pagyurak mo sa karapatan ng tao. Pinapanawagan ko ito at hinihingi kong panagutin ka sa iyong mga aksyon. Kahit saan tayo magkita, hindi kita aatrasan, bigla ka na lang nawala kung saan ka nakaupo. Dapat nandoon ka para ayusin ito. Ang buong FB post, maraming nagpasalamat sa nag-upload ng litrato sa FB at nakisimpatya sa nangyari sa waiter.